Ala eh, magluluto tayo ng tilapia. <laughs> Parang banga. Tilapia today. Tilapia in bed. Tilapia talong in bed pala. Isang malaking tilapia. Tilapia in bed. Tapos, lagyan natin ng bawang, sinampalukang tilapia, sili. Lagay natin ng sili dyan. Yan, itago natin. Shallot. Lasuna. Ano bang tawag dyan? Shallot sa English. Luya. Yan. Tapos, more talong. Yan, sarap. More talong. Hala eh, pagkasarap nareh. Sinampalukang tilapia. Ang aking tamarind ay tamarind paste na may buto. Ito ang tamarind na may buto. Kasi wala akong tamarind na fresh. Tamarind fresh. Sinampalukang. Yung buhok pa ng tamarindo. Ayan. Pagkaasim na rin. Tapos lagyan natin ng patis. Yan, pagkasarap na rin. Agaw eh. At saka asin. Yan, pagkasarap. Ay, ay. Siyempre, high-tech na. Lagyan natin ng olive oil. Ay, siyempre, makalimutan ba naman natin yung ating sabaw? Sabaw! Tubig yan, tubig. Para maluto yung tilapia natin. Ala eh, pagkasarap na rin kasi niluto sa banga. Sa mabigat na simento.
Iihaw natin dito. Kasi bawal magluto sa loob ng isda. Ayan. Amoy paksiw. Yum, yum. Bigat ng pinaglutuan ko, para siyang banga. Yan, sarap ng sabaw niya, oh. Naglapot na siya. Sarap sanang may kanin ito. Kaso hindi ako kumakain, kaya dinamihan ko na ng gulay. Yum, yum! Konti na lang, luto na. Takpan ulit natin. Meron pa siyang apoy. Ilang minutes pa? 10 minutes pa. Yum, yum! Dito ako nagluluto ng isda sa labas kasi pag sa loob, amoy na amoy nila yung isda. Ayan, dyan pa sila. Pwede akong magluto ng isda pag sa labas sila magdi-dinner. Ayan, sarap! Mukbang aloe vera. Pwede ko nang kainin to. Sabay ganun eh. <laughs>